Nagbigay ng o nagbigay ang Bureau of Internal Revenue o B I R ng pagpapalawig sa deadline ng paghahain para sa withholding tax ng mga online sellers sa bansa. Sinabi ng B I R na ang filing period ay pinalawig ng hanggang siyam na pung araw hanggang July twenty-four ngayong taon. Para sa kabuuan ng balita, si Catherine Landicho.
Binigyan ng extension ng Bureau of Internal Revenue o B I R ang mga online sellers para sa paghahain ng mga ito sa kanilang withholding tax. Ang Tax Bureau ay nagpapataw ng isang withholding tax system para sa mga transaksyong ginawa ng mga online sellers sa pamamagitan ng mga electronic marketplace, operator at digital financial services. Sinabi ng B I R na pinagbigyan ng extension matapos isaalang-alang ang kahilingan ng pribadong sektor. Ayon kay B I R Commissioner Romeo Lumagui, kasama sa kanilang taxpayer service ang pakikinig sa iba't ibang sektor ng bayan. Samantala, ang huling araw ng paghahain ng taunang income tax return ay noong Lunes, April fifteen. Para sa Eurotv News, Catherine Landicho, sumasaludo sa bawat Pilipino.